Hello, good morning. Good morning, good morning. Good morning, tingin nga. Ayan. Ayan, good morning sa ating lahat guys. Ayan. <clears throat> Konti pa lang yung tao at hindi pa gaanong nagbubukas dito sa mall. So, ayun nga. <clears throat> Maaga tayong lumabas ngayon. Kanina pa, pero ano lang tayo, tumambay-tambay lang. <clears throat> Ayun, minamalat ako. Uh, at ayun, sana amutin na lang meron ano, merong uh, elevator na. <laughs> Ayan, yung outfit for today. Let's check it, guys. Ayan. <clears throat> Minamalat ako. Bakit kaya? <clears throat> Dahil gusto ko siguro <laughs> uminom ng mainit na kape. So, ayun nga guys, nagbaon ako ng mainit na kape. Ayan. And then, maglalakad muna ako kasi nandun yung mga kasama ko. Yung iba papunta na. Ayun. <clears throat> Ayun, tinuro lang sa akin to kagabi guys, yung kung saan ako dadaan na mas malapit. So, ayun, para hindi na ako iikot sa taas. Ayun, <laughs> mayroon na akong alam na uh, <laughs> isang way. Ayan. So, tara. Mm, for the third day of Chinese New Year, holiday pa rin until tomorrow, Tuesday. So, sulitin natin natin guys. Ah, hindi man tayo nakapag-travel ng malayo is okay sa all right na din guys. Kasi nga, uh, alam nyo naman, di ba? <laughs> Money, money. <laughs> Money, money. Kailangan natin ng money. So, ayun. Baba tayo ulit. And then, ayun, malapit na. So, ayun nga, nakita nyo guys, oh. Wala pang gaanong katao-tao. So, nakikita nyo naman guys, di ba? Hindi pa bukas. Hindi pa bukas. Pero yung iba guys, like restaurant, bakeries, mga ibang bakeries hindi pa bukas guys. Katulad ng I Am Bakery, hindi pa yan sila nagbubukas. So, siguro, uh, pagtas ng Chinese New Year, yun, magbubukas na sila. So, ibang restaurant bukas na katulad na ito. Bukas na yan guys. Uh-huh. And then, saan pa ba to?
So, go, go lang tayo, no? Ah, tatawid tayo dyan. Pero nakaano pa din siya, oh. Ayan. So, ayun na. Malapit na siya, guys. Malapit na. Yung pinuntahan namin to ka kagabi, dito kami nag-shortcut. Imbis na pupunta ako doon sa lane na yon, doon sa kabila. Ay, hindi. Ayan. Ano na siya. So, hindi siya gaano, guys, na ano, ah, uh, gadaming tao ang ano, mga sasakyan ngayon. Sa totoo lang. So, ayun. Waiting lang tayo, guys, no. Habol pa tayo niyan. Habol pa tayo. Ayun, and then papunta ako dun sa kabila. So, ayun, so easy, guys. <laughs> Grabe. <laughs> Ganun lang pala yun. Ganun lang pala yun kadaling, ano. Diba? Oh, so, andito na ako, guys. Malapit na. Diba? Kasi pag umiikot ako, guys, inaabot ako ng fifteen minutes. And then, bababa ulit. O, diba? So, ayun. Nakakuha ako ng isang um, way na mas mabilis papunta sa hideout namin. <laughs> Hideout, eh, no? Hindi. Papunta sa lote namin. <laughs> Kasi may nabili silang lote dito every Saturday, ay, every Sunday, eh, every holiday. Pero four days kaming nandito. So, ayun. <laughs> Kaloka lang, guys, eh, no? So, ayun, mag-aalmusal muna kami. Pero, nagdala ako, guys, ng ano. Nagdala ako ng, ah, uh, <clears throat> uh, tawag dito. Nagdala ako ng kape. Sarili kong kape. Kasi gusto ko yung medyo matapang.
Sa harap ng Decathlon, ate.
Matapang. Ayun, kasing tapang, kasing tapang ng ano nyo. So, ayun nga, guys. Nakita nyo sa aking likuran, guys, oh. Ang daming tent. Diba? Mga hilera yan, guys. Hindi na yan sila nagtanggal ng kanilang tent. Oo, hindi na yan sila nagtanggal ng tent. Ganyan na yan. So, ayun nga, sana mala alam ko yung pwesto namin, no? Kasi nakalito dahil <laughs> halos pare-parehas. Pero hindi ko kasi matandaan yung aming ano. So, yun, hahanapin ko nga, ano, sana nandun na si Sandra. <laughs> Kaloka. See, di ba? Sabi is kulay green. Ayun, kulay green. Tandaan ko na. Kasi katabi niyan, ganyan, oh. Ay, nakalatag na siya. Hello, good morning! <laughs> Late na si Chun. Asan na yun?
Naitapon ko yung ano ko kahapon, yung retainer ko.
Hala!
Nakasira pa yung mga dyan, nininiban ko magasuraang, barang nga check.
Ayan. Video muna ako dito. Ay, yung pala yung tripod ko eh.
Oo, bakit?
Iniwan ko dito. Aray. Kakahingal, wait lang.
Nadanig ko.
Ayan, ayan, ayan. <laughs> Diba? Pwede pa patulog.
Ang sabi ko, di bali ng bula. Huwag lamang magtaksi at naku ng damdamin ko.
Nasaan yung mga upuan?
Yan o. Ano? Sabi ko ng damdamin ko. Kasalanan bang hindi na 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 hindi ikaw kasalanan hindi umasa sa pagkakamali ng
Ay. <laughs> Ay, nako, ang sakit.
Ang lamig naman.
Hindi naman.
Lamig. Alam nina. Kape ka tayo?
May kape na ako dito.
Cheers! <laughs> Cheers!
Dala ako. Ayun yung kape, oh. Nagdala ko ng kape. <coughs>
Yo, J Barako? Ay,
Nescafe Black to. Nescafe Black.
di pang ato. Gawin tayo blood?
Maano to? Mata matapang.
Ha?
Ay, kasing tapang ko. So, ayun, parating na rin si Chun. Sabi niya.
Ay, parang
On the way na siya. Hindi siya gaanong malamig. Ano lang ngayon? Ilang degree ba? eighteen yata, seventeen na.
Ako ko. Awan ti matawagan, tatadya kanya mi taluna eh. Ang daming nagbabasa.
Yan nga guys, nagdala ako ng kape, di ba? Tara, kape tayo. <laughs> Mag-ano ka na ng kape mo? May kape ka? Oh, ayun pala. Ah. So, ayun, mamamasyal daw kami. Ewan ko kung saan kami gagala ngayon. Diyan-diyan lang sa tabi-tabi. <laughs> Puno pa naman. Hmm, natanggal naman yung ano.
Ay.
My God.
Sobrang init kasi yan eh. Na ano ko siya. Yung rubber niya. Mm.
Tamo katanan.
Wala na yun. Ah?
Baka sakali lang.
Ay. Kape tayo guys. Kape-kape. Nagdala ko ng aking cup kasi nga maano to. Mainit-init siya. <coughs> Kahit ilang oras na siya.
Kapek, nangin. <laughs> Ih, kami eh.
Sira ulong tiyun, tisilito ha. See you then later. Ano yan? Ibig niya sabihin. <laughs> Ayun, pinapahanap niya ako ng pagkain. <laughs> Si Chon, sabi niya, gutom na ako, nasaan ka na?
Sino?
<laughs>
Awan tinapay tayo na talaga, awan naglakpay.
Wala.
Ay, awan di tinapay di rabi, naibos amin niya. Di malaw.
D I M Bakery, sarado pa. Wala pa yun. Siguro Wednesday.
Kaya nalaka, yay, ay, ho, ay, ah.
Oh, oh. three plus one. Sayang din yun.
Sumalaga man na bunbunton no katiga gatangan ni sir kung ako ay am ta ukwa gumatgatang ta.
Ah. Amo, amo?
Kom.
Hmm. Gumatang katalo, delivery nga maysa. Maya.
Ayos lang mo.
Gusto ko magpa-araw.
Am damatan.
Jiro katungtong ko maburing nga kaong katungtong. Ay, day. Hanpay ka no nga tama sango ni Putong nga aramidon di motor.
Ayan. Pwede bang kumanta para magising yung diwa natin?
Apa, no makadawi ka, makagawi ka man ijay kasalso man no masango nan.
For the first time guys, nagbag ako ng maliit. Kasi nga,
Kaakwa ta no maibag kat ijayan ke makwapa kwamot lang ajay pa aramid ti pilid ka no nya ya amo ni manong amo ni uputong ajay talag tungtong ta ni manong mo.
kaso hirap na hirap, hirap na hirap ako. Alam niyo kung bakit? Alam mo kung bakit guys?
Oh. Kano na tabo ng tiyen.
Hindi ko talaga type magbag ng maliit.
Munamot tan.
Kasi, mm, alam niyo naman na wala akong paglagyan ng kung ano, abubot ko dyan.
Basta nga talaga ti biyag niya inunaan. Mabati mabati ti mabati.
Ay, <laughs> grabe. So, ayun.
<laughs> Oh, sige niya si Damna, imang man ka.
Tignan ko lang yung message ng aking friend kasi nga, may sinasabi siya, <laughs> hindi ko siya maintindihan. So, bye-bye!
Parang ni aso mat, galaam.